Welcome to my vlogs, ano? Ito po yung mga nangangamba na scam si bro na taga Bangkok, Thailand. Shout out sa iyo, bro. Natanggap ko ulit. Ito hindi ko na uh, monitor kung ilan talaga yung order ko. Eh. Ang dami nang nagdadatingan. Sender, S P S Vintage Clothing. King, hinaan mo yan. Metro Manila, Taguig, Upper Bicutan. O yan. Vintage clothes. Pagdating nito, galing Thailand, may nagsiship dito. So ito binayaran ko to ng one hundred pesos. O yan. Dalawa to. Vintage cloth. From Bangkok po yan ha. Ayan o. Saan ba yung Bangkok? Teka, tignan natin. Hanapin natin yung Bangkok ha. Hindi, baka dito sa loob. Tignan natin. Ah, oo, dito sa loob. Nakadoble to eh. Ah, hirap akong buksan. Tigas! Ah. Yeah. Okay. Ah. King, tulungan mo nga ako. Buksan to, please. Ayan, patulong ako sa bunso ko. Ayan, labas mo. Ayan. May another siyang supot. Oh, ito yung ayan, S P S Vintage Clothing. Sender S P S Vintage. Kwang Wang Eng Point Shop fifty-three House four six five Private Private Bangkok ten. So yan, press from Bangkok po yan. Galing kay bro. Hmm. Hmm. Yan yung na-order natin. Oh. Ito isa, ano to? Port Company. Siya yung si bro nagla-live. Dated to ng twenty eighteen. California. Prospos Junior Senior State Wrestling Championship. Hmm.
The Thirsty Guy dot com, March ten, twenty eighteen, Sealand Arena Press. So, ayan. Tapos may back hit siya. Hmm. Yan yung mga na namamain ko sa kanya. Oh. Pros Soft Junior Polka Style State. So, ayan. Hindi po scam ha, si Kabro, si Bro. Okay, bye-bye.